Bro!
Oh, ito, Brad. Ito yung malalaking, malalaking sibuyas.
<laughs>
Ito yung malalaking sibuyas.
Sa layo na nilakad namin. Yun na namin singkamas, pagdating dito sibuyas na.
Oh.
Sabi ni J. Mark, ito mama lang, malaki sibuyas.
Oh, sibuyas. Ay, ito yung ano pala, oh.
Ulitin mo daw, ulitin mo daw.
<laughs>
Walang ano
Ate, may mala, malalaking sibuyas.
Yun, no? Dito mo talaga mapipil ang nature, oh.
Ha?
Walang bayad. May, may kaunting lakad mula sa karsada.
Libre. Yan o.
Bablog natin si Boss Iking, oh.
Ah, <laughs> nahuli kita.
Na- nagbablog din po yan si Boss Iking, oh. Tingnan nyo naman, oh.
Nahuli ka.
Boss Iking, bati ka naman sa mga viewers natin.
Oh, magandang araw. Ay, sige po. Meron, mayroon daw lighter. May lighter dyan.
Ay, wala kaming light eh.
Yan o.
Ayan, oh.
Biotin.
Talaga naman, sarap dito mga opisyal sa panahon ng tag-init. Ito ang ating Teo! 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 Ano? Teo!
Kaya.
Teo!
Ay.
Teo! Woohoo!
Yan po ma.
Tingin, tingin, mama.
Tingnan mo naman ang pormahan ni Boss Iking kung mag-video. Talagang professional.
Mama, nandiyan na si... Ayan na yung kay Teo.
<laughs> Professional na professional ang dating. <laughs>
Ayan na yung kay Teo. Ayan na yung kay Teo. Mag-excited ko naman kay Teo mag-aawit ng cellphone. Excited yan si Teo.
Dapat dito na kaya paklang.
Hala! Madumi na!
Mga, mga vlogger.
Ayan, oh, sa ganda naman talaga ng nature na nature talaga, oh.
<laughs> Vlogger na din, no? Papa Venture
Ayan po, sisisid na ang atubaw. <laughs> Ala! Ba- bata pa naman yan nung araw.
Nung araw.
Ay gumabi.
Talagang.
Talagang nag-enjoy ang mga bata, oh. Kunwari bata ka, kunwari bata. Eh. <laughs> Oh, nag-enjoy ang mga bata, oh. Hindi ko lang alam kung batang isip ang dalawang yan. <laughs> Joke. <laughs> Talaga namang nakakatuwa maligo dito. Huh? Tio! Tio! Tio!
Eh, pasalili mo.
Tio! Dali! Ano?
Yeah.
Ano? Tawa na, tawa naman ikaw. Tio, tawa naman ikaw. Dali! Aba, seryoso. Ngayon lang nakakita ng sap ng ilog.
Naku, ayun o.
Dito. Ay, gustong sumakay dito sa kanyang ano.
Ayaw nga.
Ayaw.
Iniwan niya.
Hmm.
Kayo, sakay na, sakay, sakay. Oh, dali.
Hindi nga pwede
Oh, sakay, tabi picture ko nito papalo, dali.
Sobrang babaw lang, mama.
Oh.
Hanggang dito ko lang. Ay, kahit na hindi pwede kasi kayo.
Oh, naiyak kayo, natakot.
Ayaw niya, ayaw niya dyan.
Natakot. Oh, natatakot.
Ayaw niya dito. Ayaw niya na talaga dyan.
Ayaw mo dyan?
<laughs>
Natatakot siya dyan?
Takot ka na dito?
<laughs>
Takot ka ba na?
May nakareserve pala para sa'yo talaga ang swimming pool, oh. <laughs>
Ay!
Oh. Mm.
Ayaw maligo?
Mm. <laughs>
Ha? Ayaw maligo? Ha? Gusto mo swimming? Ha? Kaya? Ayaw mo na ako, kaya mo kaya maligo na ito, malamig. Ayaw mo.
Ayaw na kayo dyan.